My baby, my baby, my baby boy. My baby, my baby, my baby boy. My baby, my baby, my baby boy.
1 million cash ang hinahanap natin. Kaya ano pa hinintay nyo? Ito na mga Team D'Bombshells. Pasok! Mga estudyante, mga estudyante. Bagay, marunong kasi sila, mas ano sila, academics. Ayaw nila magmakinig ng mga songs. Okay, ito ang mga kahon na pagpipilian nyo. Ube, kahel, rosas, dilaw, pilak, kayumanggi, pula, asul, ginto, at berde. Isa dyan merong nilalaman ng 1 million cash. Anong kulay ng kahon ang napili nyo?
Dilaw po.
Dilaw.
Dilaw.
Bigay na ang dilaw. Good luck sa inyo. Thank you. Ito ang mga nilalaman ng ibang kahon. Tignan natin ang ube. Kahel. Rosas. Berde. Ginto. Asul. Pula. Pilak. Dalawang kahon na lang ang hindi nabubuksan. Ang napili nyo ay dilaw at ang kayumanggi. Isa dyan, may 1 million cash. Meron na tayong kahon. Pasok na ang pera. Julia! Palakpakan nyo si Julia. Thank you, Julia. Okay, Almira, Fatima, let's go. Ito, mabilisan na to. Magdesisyon kagad kayo. 50,000!
Pera o kahon!
Pera, pera po, pera. Kahon!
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 Kahon, kahon.
Kahon!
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 Dadagdagan ko na another 10,000, 60,000!
Pera o kahon! Kahon!
Dadagdagan ko ulit ng another 10,000, 70,000!
Pera o kahon!
Kahon!
Kahon ang napili. Tingnan natin ang laman ng kahon. Isa!
Ay! Wait lang!
Dalawa! Tatlo! Apat! Ang laman ng kahon ay 70,000 pera ko!
Pera o kahon!
70,000.
Pwede magtanong sa mga...
No, tanongin niyo yung mga kasama niyo. Tanongin niyo.
Ano?
Yeah, magtanong kayo.
Kahon! Kahon! Kahon na lang.
Kahon po, kahon. Kahon!
Kahon!
Sigurado?
Kahon!
Kahon!
Sigurado kayo?
Sige po!
70,000 na to. Ang laman ng kahon ay 70,000! Ang laman ng kahon ay isa, dalawa, tatlo, apat.
Lord, bahala ka na po!
Ang laman ng kahon, pinagpalit nyo. Ay! Ayan na! Pera kahon! 70,000!
Pera o kahon!
Kahon!
Yes.
Kahon!
80,000!
Pera o kahon!
Ano ang payo nyo sa mga kasama nyo?
Kahon!
Nay, tulungan mo ko.
Pera kahon!
Kahon, kahon.
Sigurado?
Kahon! Kahon po!
Sigurado? 80,000 na ang cash na pwede niyong iuwi. Estudyante ka ba?
Opo.
Ano ang iyong kinukuha?
Ano po? Criminology po.
Ay, may mic. Baka mag-feedback yan. Okay. <laughs> Criminology saan?
Sa ano po? Sa Santa Lucia po. Dun po.
Okay. Ano trabaho ng tatay mo?
Construction po.
Construction worker. So, hirap kayo sa pera.
Opo.
Ikaw, may anak ka?
Opo, ano, ayun po, oh, mag-audition po siya, ayun, 18 years old.
Okay. Okay. So, may anak ka.
Opo.
Ano trabaho ng asawa mo?
Ano po, ano lang, installer po.
Installer. Kayo po. Ano trabaho nyo?
Madiskarting ina lang po talaga.
Ilan ang anak nyo?
8. Sobrang diskarte.
Okay. Madiskarting ina. 8. Tayo'y mag walo-walo.
Wala, wala.
<laughs> Ano pang trabaho sa buhay? Ano ginagawa?
Isang may bahay lang po.
Ilan ang anak?
Dalawa.
2. Okay. 80,000!
Kuya Wil!
Kahon! Kahon!
Kahon!
Kahon! Kahon!
80,000 ang perang iuwi nyo. Pera o kahon?
Kahon!
Kahon!
Kahon, Kuya Wil.
Kahon, kuya!
Kahon, kahon. Kahon, kahon, kahon.
Kahon, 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 kahon!
Ano sigaw nyo?
Pera o kahon!
Di kayo. Ano sigaw nyo? 80,000 plus meron kayo 10,000, 90,000. Pera o kahon?
Pakis muna, Kuya Wil, hindi ako makapag-isip ng maayos.
Oh.
Kahon.
Pera kahon.
Kahit matalo ako, nahalik ako si Kuya Wil! Ang pogi-pogi mo!
80,000! 80,000! Magpapasko!
Opo!
Pera kahon!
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 Pera!
Kahon!
Pera na! Pera!
Pera!
Pera na lang.
Magpa-birthday po yung asawa ko!
Pera! Tama na!
Pera na! Kailangan natin to!
Sige, sige, sige.
80,000! Alam niyo ba kung ano pinagpalit nyo sa 80 mil? Ang pinagpalit po nila sa 80,000 ay 80,000! Ang laman ng kahon ay magpapasko kasi, eh, bakit naman?
Salamat, Kuya Wil!
Nandito po ang ating jackpot na 1 million sa Kayumanggi. 1 million sa Kayumanggi. Wow! O ayan, ano gusto niyo sabihin sa Wil to Win ng TV5?
Ikaw, Ate Jenny, ano gusto mo sabihin?
Lord, salamat po at binigyan niyo kami ng pagkakataong makapunta rito at yung mga kasama ko nagtiwala.
Mabuhay tayong lahat! Salamat din po kay Kuya Wil.
Okay naman, ang gusto sabihin.
Nanay Prezel.
Kuya Wil, maraming maraming salamat po. At sa mga kagrupo ko, maraming maraming salamat din po. Kay Lord din po, maraming salamat.
Julie.
Julie. Ay, maraming salamat po sa Wil to Win po. Lalo na po kay Kuya Wil.
Maraming salamat po sa Panginoon. Dinala kami dito at sa Wil to Win po at kay sa inyo po, Kuya Wil. At sa lahat po ng bumubuo po ng Wil to Win. Thank you po.
Merry Christmas sa inyo.
Thank you, Kuya Wil.